Tatlong barko ng China ang namataan at tila nagmamasid sa gitna ng gunnery exercise ng Pilipinas, Amerika at Pransya sa West Philippine Sea. Ang pagsasanay ay bahagi pa rin ng Balikatan exercise na layong ipakita ang kakayanan at mga armas ng ating mga barko. Si Patrick De Jesus sa detalye.
Isinagawa ang Gunnery Exercise sa ikalimang araw ng Multilateral Maritime Exercise ng Balikatan 2024 sa bahagi ng West Philippine Sea, higit 30 nautical miles mula sa Quezon, Palawan. Kung pagbabasehan sa mapa, halos katapat nito ang Sabina Shoal, Ayungin Shoal at ang Panganiban o Mischief Reef sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa unang pagkakataon ng MME ay sumama na ang isa pang barko ng Amerika, ang USS Somerset na isang landing platform dock, at pinaputok din ang kanilang heavy machine guns sa Gunnex. Target sa gunfiring ang isang boya na palutang-lutang sa dagat. Sa panig ng Pilipinas, ang mga tauhan ng BRP Davao del Sur at BRP Ramon Alcaraz ang lumahok sa Gunnex at ipinamalas ang kanilang kakayahan sa pagpapaputok ng armas. Habang isinasagawa nga ang Gunnery Exercise o Gunnex dito sa bahagi ng West Philippine Sea ay mayroong mga barko ng China na nakamasid at nasa 5 nautical miles ang kanilang distansya mula rito sa sinasakyan nating barko, ang BRP Davao del Sur. Tatlong barko ng People's Liberation Army Navy ang nasa bisinidad ng pagsasanay, kabilang ang Shenzhen Destroyer Ship na may bow number 167, Spy Ship 793 na dumaan pa sa likod ng barko ng Amerika na USS Harper's Ferry at ang Wangshan Warship 570 na nitong linggo unang nakita. Gaya ng mga nakaraang araw, walang radio challenge ang mga barko ng China. Hindi naman daw nagpahayag ng pagkabahala rito ang mga barko ng Amerika.
Wala naman sila sinasabi. Ang focus natin ngayon is about the conduct ng Multilateral Maritime Exercise and yung mga different serials for today. Never naman tayo na-intimidate as long as we have conducted yung ating exercise na safe. Yun nga, katulad ng sinasabi ko, as long as we are safe, we were able to perform it together with our counterparts or partners during the multinational maritime exercise.
Matapos ang Gunnex, naglayag sa iba't ibang formation ang mga barko, kasama na ang F-734 Vendémiaire ng French Navy. Kasabay nito ang paglipad ng Super Stallion helicopter ng Amerika. Muli ring isinagawa ang cross-deck landing at sinanay ang vertical rescue o paglipat ng mga sundalo at kagamitan mula sa isang helicopter kung saan bumaba sa BRP Davao del Sur ang isang tauhan ng France mula sa kanilang Airbus chopper.
Ang ganitong senaryo pwedeng gamitin sa mga rotation and resupply mission gaya sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal.
Of course, for the vessels, very important talaga yung pag-conduct ng transfer ng mga personnel and cargoes utilizing yung ating mga helicopters or aircraft.
Kontento naman ang kapitan ng BRP Davao del Sur sa mga naging pagsasanay na malaking oportunidad anya para sa kanilang mga tauhan.
Very satisfied sa performance ng mga tao natin. Dito makikita yung husay at galing ng mga sailors natin, mandaragat. Malaking opportunity to, especially sa ating training. And nakikita ko yung excitement at katuwaan dun sa mga tropa natin na meron na naman tayong matututunan na bago coming from our allies and partners, especially during these exercises.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.